Grabe guys, tingnan nyo ito. Nandito tayo ngayon sa Thailand. Nakita ko itong isang Honda Giorno na to. Akala ko nung una Vespa. Ayun oh, napakaganda oh. 'Di ba? So si sir yung owner. Hello sir. <laughs> Siya yung owner. Ang ganda oh. Ang odo niya ay 2589 pa lang. Hindi ko alam kung for sale yan dito, guys. Kasi sobrang ganda pa niya. Oh. Umo oh. Ang ganda oh. Yeah. Subukan natin kasi hindi tatanong natin kung pwede i-start. 50cc. Oh, 50cc. Can I hear the engine? Start? Can you start? You start the engine? The engine? 50cc?
Yes.
Oh. Ganda oh. Ganda oh. Ito yung pipe niya oh, guys. Oh. Yung pipe niya. Ganda oh. Ito yung side mirror niya, ang cute oh. Oh. <laughs> Is this yours, sir? Madam, is this yours? Oh. <laughs> Ganda oh. Lupit oh, mga tol oh. Ganda oh. Hindi ko masabi yung ano, hindi ko masabi yung tunog. Kung anong ano niya, kung tunog. Ito naman guys. Ayan oh. Isang Honda Cub naman to guys. Ayan oh. Super Cub. Ganda oh. 'Di ba? Ito naman Primavera Vespa. Pero ito yung isang nakita ko talaga na sobrang ganda rito. Ang cute oh. Happy. <laughs> I-start na. <laughs> Oh, this is yours, sir. Oh, I have that one in the Philippines. Sprint. I have Sprint.
50.
Ah, 150 Sprint in the Philippines. Yeah.
Running.
Yeah, right. Oh. Oh. <laughs> Ganda oh. Cute.
Yung ganda ng Boss Jay, no?
Iniiwan lang yung susi oh. Iniiwan lang yung susi dito oh. <laughs> Ganda. <laughs> Kay madam yan. Thank you, madam. Thank you. Kapong kap. <laughs> Bakit malungkot tong kaibigan ko? Bakit? Ano inisip mo? Ano inisip mo? Ba't parang malungkot ka dyan? Bakit?
Oh. Nangyari?
Sino malungkot?
Ha?
Sino malungkot? Sino malungkot?
Ikaw, parang malungkot ka eh.
Ha?
Di ba?
Hindi ako malungkot, Jay.
Akala ko lang malungkot ka.
Sabog ka ba, Jay?
Ay, hindi. Sorry, sorry, sorry. Sorry.
Sige na, Jay.
Sorry, sorry. Akala ko lang malungkot ka eh.
Makakasira ka ng tama, Jay.
Ay, sorry, sorry. Sorry.
Gawa tayo sabog eh.
Ay, sorry. Hindi, eh, kita mo naman ako, kaibigan mo ako. Akala ko lang, may iniisip. May iniisip ka ba? Wala.
Wala naman.
Wala naman.
Basta nakikita ko, ayan, kulay violet na mga dahon.
Kulay violet na dahon? Green yan ah.
Wow! Ayun oh, kulay pink.
Anong pink?
Ganda ng bulaklak. Ay, grabe.
Green yan.
Ang ganda dito. Tapos yung simoy ng hangin, sa akin ay lumalamig na.
Naku po, Diyos ko, iba na to. Diyan ka na. Diyan ka na. Alis na kami. Malala na yan.